Ay, linggo na naman. Sigurado na naman. Buti na lang napasyal ako rito sa farm ko. Kala ko na wala na yung tatlong alaga ko eh. Buti na lang, hindi sila nag-aalisan dyan, hindi sila umaalis. Napakasarap talaga pag pumasyal dito, lalo't Sabado o Linggo. Napakaganda ng hangin dito sa farm.
Oh, pare, kamusta?
Oy!
Parang nagdadasal kaya ta dyan.
Hindi ako nagdadasal, pare. Pinasyalan ko lang tong farm ko.
Ah, okay, akala ko na.
Hindi ko nga alam ba't dumating ka rito eh.
Nakita lang kita, akala ko kasi babawas ka ng kasalanan.
Porke na gano'n, nagbabawas ng kasalanan? Hindi, binabantayan ko yung farm ko eh. Buti nga napasyal ka sa farm ko eh. Ano atin?
Ay. Ala, napasyal lang ako dito kasi tagal ko nang di nakakapunta eh. Alam mo, balita ko rin, marami ka ng alaga ngayon eh.
Tatlo na lang yung alaga ko rito pero ang lalaki. Hindi nila kayang kunin yun.
Oh, tamang-tama. Eh, mga pare, nangangailangan ako kasi doon sa amin sa bundok eh. Masyadong malawak yung lupain ko. Kailangan ko ng ano, ng alaga.
Kailangan mo ng alaga.
Oo.
Ha?
Para naman.
So, hindi pwede yung ganun. Kung kailangan mo ng alaga, kailangan meron ganun. Hindi naman yun kinukuha ko, binili ko rin yun.
Eh, wala na akong problema dyan. Mapag-uusapan natin yan. Kahit magkano pa yan, kaya kong bayaran yan.
Nasabi ko sa'yo eh.
Oo. Eh, gusto ko lang makita, eh, itong alaga mo ba, eh, talagang matataba.
Sandali na, tatawagin ko lang.
Ang tagal naman ito, yung kanina.
Ang bilis ko nga eh, oh.
Oh.
Ang bilis ko nga eh, oh.
Oh.
Dito na nga ako, dito na nga ako.
Oh, nasa na? Gusto ko makita yung mga alaga mo.
Inayos ko lang yung tatlong alaga ko, pinakumakain na sila, in-stable ko lang. Pero eto sabihin ko sa'yo, para bilang kaibigan, presyong kaibigan, bilhin mo na lang yung isa.
Hindi. Sigurado ba talaga yan? Baka may sakit yan.
Paano magkakasakit? Paano magkakasakit? Walang sakit yun. Ang lalaki nga ano ni, ang lulusog. O ganito na lang. Sabihin ko sa'yo, para maganda, napakaamo nito. Stable lang talaga sila. 1.5. Oh, bigyan mo 1.5.
Grabe ka naman, 1.5.
1.5. 1.5.
Wala na ba ang tawad yun?
Ako nga, di mo nga ako pinatawad sa sangkalan mo eh.
Oh, kalat.
Oh.
Oh, eh, wala na yun.
Ganun din ako. Ito, alaga to hanggang paglaki to. Sa'yo to. May buhay to. Yung sangkalan mo, yung 500, wala namang buhay.
Oh, sige, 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 sige.
1.5.
Makabawi ka lang, makabawi ka lang.
1.5.
Okay, kailangan na kailangan ko lang kasi at ito'y papalaga ko rin para makadami ako.
Sige, sige, sige.
1.5, 1.5. 1,000 lang yata pera.
Pwede 1.5 daw, papayag doon. Bibigyan na nga ng aalagain dito eh. Tas 1.5 pa. Akin na nga ang farm eh.
Hindi talaga mautakan to, isang to.
<laughs> Hindi pwede yung ganun.
Oh, ito, 1.5.
Yeah!
Oh.
<laughs>
Oh. Eh, kailangan ko nang makuha yung ano, siyempre. Yung alaga ko.
Ayun, ay, lapit sa akin. Nakikita mo yon?
Oh.
Yung hayop na yon?
Aba.
Ayun, ayun, stable lang siya, di ba?
Oh, taba nga.
Oh.
Okay to, panalo ah.
Simula ngayon, sa'yo na yon.
Ah, okay.
Ha?
Oh, kunin ko na.
Oh, ayun, punta na, samahan kita.
Oh, sige.
Hindi, ikaw na lang. Sige, ikaw na lang. Ha? Tignan mo, sa'yo na yan.
Tama-tama, ito yung sinasabi ni Toyong. Ah, napakataba nga nito ah. Oh, ayos to, panalo. Oh. Bakit parang hindi gumagalaw? Anak ng teteng, top toy ito. Oh.